Ayan, pinapakain tas maghuli ng mga lalaki na kakatayin. Di na sila makakalabas dyan na tita. Ayan po.
Ilan na yan?
Pangapat na po yan. Pangapat. Ayan po. Bye-bye po yan. Yun po tito.
Yun oh, binabawasan ng mga tandang guys.
Lima.
Kasi sobrang lakas kumain ng feeds.
Ayan po tito, ayan po.
Hindi naman magbibigay ng mga itlog yan.
Ayan po, ayan po.
Kaya actually birthday ni Lucky bukas.
Anim.
Kaya sa 10, kaya yun. Paghahanda daw niya yung mga kakatayin na tandang. Kasi para daw may pulutan sila. Darating yung mga classmate niya, tsaka mga kaibigan.
Isa pa, anim po tito. Ay, maliit pa. Ayun po tito.
Siyempre pati yung mga pamangkin. Yan.
Ayan po, sa may ilalim po ng kulungan. Ayun po.
Okay guys, mag-enjoy lang tayo sa buhay.
Ano po, sa may semento po doon.
Ganyan talaga. Pag marami kang alaga, marami kang kakatayin. Okay?
Pang pito. Apo yan. Huli.
Walo na.
Oo.
Okay.
Tita? Okay na po ito, tita? Yan. Walo. Ayan. Ay, may nangas na dun, no? Eh, hindi ko may zoom. Hawak ko to. 0.6. Ana.
Bah, marami-raming karne na rin yan. Walo daw yung kinatay nila. O. Kahit tig 1 kilo na lang bawat isa dyan. Alam ko may 1 kilo bawat isa dyan eh. Kasi yung mga yan nasa mahigit na, alam ko mahigit na ano yan, 4 months. Ano na tayo ngayon? May. May 10 ang birthday nila. Kaya happy birthday boy. Yan oh. Nung ano yan eh, nung January yan eh.
April,
Yan.
May, ah? Ano na, 5 buwan na.
Ikuha mo?
Yung mga manok na yan, January, February, March, April, May. More than 4 months. January yan eh. February, March, April, May. More than 4 months nga guys.
Bawas ba mo, boy?
Yan o, binublutos niya para maalis yung mga maliliit na balahibo. Okay, thank you for watching guys. Please subscribe to our channel. Many thanks. Yan, chinachop na nila. Maraming karne yan. 8 eh. Marami na silang pulutan guys. Palagay ko malalasing mga boys na boys sa ano, sa birthday ni Lucky.
Basta nabibideo po kita. Yun. Patay naman.
Inuman blues, oh. Palagi naman nakaalalay, nakaagapay yung best friend ni Lucky eh.
Ayun na. Wait lang. Ayan.
Si Carlo. Shoutout kaya ka Carlo, ha? Pagbutihin niyo boy ang inyong ano, pag-aaral para matapos na kayo kagad.
Pa, balon-balon lang. Atay ulo. Ano rin yung intestine niya.
Naiinip na ako sa inyong
Lilinisan mamaya.
pag-aaral. Sana kaagad kayo makatapos para makapagtrabaho na kayo. Oh.
Parang native ito, medyo mataba.
<laughs> Dami rin, oh. Oh. Daming pulutan na yan guys.